Ano yung deal, kuya? Alam mo ba? Alam mo, tama ba ako? Kaya ba ayaw mo ako papuntahin doon? Kaya pala wala kang dahilan, basta ayaw mo lang. Ang lakas pa naman ng konsensya ko kasi sinuway kita, tapos ganito pala!
Jay, that's not the point here.
Wala akong pakialam sa point mo!
Kung paliwanag ko hinihingi mo, wala ka mapapala sa akin.
Pero karapatan ko malaman yon! Tatay ko yon! Buong buhay ko, hinahanap ko siya. Gusto-gusto ko na siya makita. Bakit niya ba kinagkakait sa akin yon?
I'm not the one who will explain this to you. Dadating si Tita Jenna dito bukas. Sa kanya mo na itanong yan.
Huwag mo siya papuntahin dito. Ayoko siya makita.
Jay, nanay mo pa rin siya.
Ayoko nga siya makita!
Hindi ko alam kung saan ko hahanapin si Papa. Ang alam ko lang, dito ako dinala ng mga paa ko. At kailangan ko ng makakausap.
So, what happened at nakarating ka sa tapat ng bahay ko?
Nagbabike nga. Paano mo alam na nandyan ako sa labas?
I have my ways.